Asia's Nightingale na si Lani Misalucha, walang arte at walang paligoy-ligoy. Aminado ang singer na dumaan nga siya sa nose job. Sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz, naging magaan ang usapan at tila katuwaan lang ang tsikahan nila tungkol sa pagpapaganda ng kanyang ilong. Kwento pa ni Lani, aware siya na maraming nagko-compare ng itsura niya noon at ngayon, lalo na sa mga lumang episode ng ASAP kung saan anya hindi pa gawa ang ilong niya. Dagdag ng diva, eh kung yung mga hindi artista nagpaparitoke, ako pa kaya? So wag na kayong magtanong, sabay tawa. Kalma lang sa mga marites, aminado na nga siya at wala siyang pake kung ipagdiwang ang bagong version ng sarili niya. Bongga, di ba? Oh.
Alam mo, friendship, BFF, yung unang inamin niya ni Lani Misalucha sa ASAP eh, di ba, Dren?
Oh.
Mm, mm.
Sa ASAP daw, sinabi niya, retokado ako. Pero sabi nila Gary V, okay lang yan.
Yung parang nag-celebrate yata siya ng anniversary or
Oh, yun doon, di
Bongga
something, oo.
ba?
siya, di ba? Inaamin niya.
Inamin niya, alay kayo ba? Hindi ako retokada.
Oo.
Pero eto na, meron nga ayokong banggitin eh. Pero siyempre may mga comments-comments ng iba, na iba hindi maganda.
Mm-hmm.
Nagmumukha na daw siya yung dating sa... Pero kung nagaganda na ko kay Lani, yung cartoons ba yun?
Ay, oo. May mga ganun na comment.
Yung sumikat?
Hindi. Avatar.
Avatar. Ay, ikaw nagbanggit, hindi ko alam.
Nabasa ko yun.
Avatar, nabasa lang din namin. Pero choice niya yun eh.
Pero sabi, At saka alam niya talaga na may mga nega
Oo.
May, oo.
comments talaga sa kanya.
Mm.
Pwede siya, gusto niya mas tumawa sa ilong niya, mas gumanda.
Mm.
Eh, may pera ako, care niyo ba, sabi.
Correct. Tsaka ano, pagka confident ka sa sarili mo, 'di ba?
Ah, correct.
Parang 'pag if you feel beautiful, 'di ba?
Mm.
Parang ang ganda rin ng dating mo, 'di ba? Parang
Oo,
Oo.
kung conscious ka, napakapangit na ilong ko.
oh, pero siya hindi.
Pero ikaw, 'di ba, very proud ka sa ilong mo?
Proud siya. Ako, very proud ako kasi lahat dito sa akin original, walang pinaretoke.
Sandali.
Pero kung magpaparetoke ako, aamin ako, why not?
Oo.
Sandali.
Ginusto mo yan, ginastos mo yan. Kaya hanga rin ako kay Lani Misalucha.
Oo, walang masama, 'di ba?
Walang masama kung gusto niya magparetoke.
Pero speaking of ilong, merong nagparitoke na inalis na yung
Ilong.
Ah, si ano, si Katrina Velarde.
pagkakarit na. Si, ayun, si Katrina Velarde.
Oo, kasi parang
Yung singer.
Oo.
oo, yung singer. So sabi nga niya, "Panguna ako ulit," sabi niya.
Oo, sabi niya.
Ayan. Pero ako pangoko, okay yan.
Oo.
Sabi nga, tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano, huwag kang mahiya kung ang ilong mo ay
Sino kumanta niyan?
Heber Bartolome ba?
pangobanyuhay. Hindi, banyuhay.
Banyuhay?
Tama ba?
Ayan ka na naman, eh.
Banyuhay. Kay classmates.